Nagpaplano ka ba bumili ng motosiklo o sasakyan? Ano kaya ang wise na choice? Bayaran ng full cash or financing or hulugan? Ito lang nga mga friendship ha. Bago tayo bumili, pag-aralan muna natin mabuti. Sige, magbigay na tayo ng pros and cons. Okay, bayaran natin ng cash. O ano po yung pros? Eh syempre, wala nang interest, di ba? Wala ka ng buwanang responsibilidad. Wala kang financial stress. Pero ang problema lang dito, ang problema, kailangan mo ng malaking cash outlay. At syempre, baka mabawasan na iyong ipon. Eh, pagka bumili ka niyan, walang matira, di ba? Hindi mo na magagamit sa ibang bagay. Pangalawa, financing naman po. Financing, ano naman po ang benepisyo? Makukuha mo agad yung sasakyan at motosiklo na hindi ka na kailangan magbayad ng buo. At syempre, flexible, di ba? Parang patak-patak lang, lalo na kung ikaw ay walang masyadong pera, di ba? Pwede kang mag-financing. Pero ito yung konsiderasyon. May interest at buwanang bayad na kailangan mong tuparin. Eh, syempre naman ang tanong, ito naman problema. Ang tanong, what if, what if, what if, di ba? Hindi mo na kayang bayaran ang monthly. Ang negative na mangyayari po niyan. Syempre, number one, mapipilitan ka mangutang ulit para magbayad ng iyong monthly. Or pangalawa, eh baka lang siya mabatak, mahatak at maisoli mo sa may-ari dahil hindi ka na nakakabayad. Pero ito lang po ang importante po. At tatandaan niyo lang po, pag ikaw ay bumili ng motor at sasakyan, ang tanong, gagamitin mo ba pang negosyo o gagamitin mo pang personal? Pag sinabi mong personal, mas maganda na nagbilhin mo in cash para wala kang interest na babayaran. Pero kung sasabihin mo, gusto mong ipang negosyo, ipang Grab or ipang angkas, di ba? Pwede mong hulug-hulugan. Bakit po? Kasi kikita pa rin siya ng pera. At yung kikitain mong pera, yan ang gagamitin mong panghulog. Okay? Kaya nga ang ending, ang mas wise na choice ay depende sa iyong kakayanan at kalagayan. Kung may sapat kang pondo na hindi makakapekto sa overall finances mo, bayaran mo na ng cash. Diba? Para wala ng interest, wala ng charges, wala ka ng stress. At kung gagamitin mo naman sa pangnegosyo, ay syempre naman, pwede mong i-loan kasi may papasok na pera para pambayad ng iyong hulugan. Ang mahalaga, suriin mo muna ang kalagayan mo at pangangailangan mo bago ka magdesisyon. Sana nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.